Mga kabigwas, yana po, live kita sa Masbate Lagoon, kun diin sakay po kita sa bote. Kag kaupod po naton sugad an aton gobernador, Governor Antonio Kho, kag si Vice Governor Doktora Elisa Olga Kho. Adi po kami sugad sa Lagoon River. Kag makikita po, mga kabigwas, an floating restaurant na handang-handa na, ready ready na po sani po na maabot na BAGAT DAGAT Festival 2024. Ano pa? So, mga kabigwas, ipakita ko lang po sa iyo an sitwasyon yana didi po sa Lagoon River. Yun. So, ginaimbitaran po tanan mga Masbateño. Adi po, makita po, napakaganda sani. Baliskad lang kung basahon. Masbate Lagoon. Pero po sani kaganda kag san preparasyon ni Masbate Governor Antonio T. Kho. Kag ang nakikita po niyo na stage, didi po pagakanamon an international boxing bouts. Magkita po kita sani kay primero po ini, first time po ini na magkakaigwa po sin boxing bouts or international boxing bouts didi po sa Masbate. Kundi didi po paghiwaton an international boxing bouts. In koneksyon po ini sani na taonang selebrasyon sa San Juan, the feast day of John the Baptist. So, ang maganda po sani, mga kabigwas, kay ang lagoon napakapawa na po sani kung gabi, kay napalibutan na po ini sa mga solar lights. Yan. Ready, ready na po. So, ginautro ang pinaka-highlights po sani na BAGAT DAGAT Festival, an International Boxing Bout sani po na June 22, 2024. So, ang BAGAT DAGAT Festival, pagatunaan po ini June 21, dapat adi na po kamo kay expected po sa naton na gobernador.
Poco mas o menos sa 300,000. So, punuan na po. So, mas temprano po, mas maganda para ma-accommodate kamo kag magkapatindog sa inyong mga tent, sadto po na mga negosyante na gusto man po na magkuha si pwesto po didi sa Masbate Lagoon. So, yana, mga kabigwas, ha? Adi po. Adi po an aton gobernador.
Mamaya-maya, eh.
So, mga kabigwas, inaasahan po na mas maganda po, kakaiba an preparasyon yana sanin Bagat Dagat na Festival. Kaya po, sadto po na mga warang ginahimo sa iyo, kag sadtong dili pa po nakaabot didi sa Lagoon, gina-encourage ta po kamo na makig-usad po sani na napakaganda na selebrasyon. Enjoy po naton an aton mga sadiri sani po na Bagat Dagat Festival 2024. Di ba? Are? So, damo pa po sin mga karagdagan na ibubutang an aton gobernador para maenganyar po an mga bisita naton, mga Masbateño, lalo na po sa aton mga nanabot po sa naton na live coverage didi po sa Masbate Lagoon, didi lang po sa Barangay Matayo sa munisipyo san Cataingan. So, saya na po, adi kami sa Lagoon River, ha? Ginatalibod po namon ini na Lagoon River para makita po niyo kung singano po ini katahom. Didi po magalutaw-lutaw sani po na Lagoon River and floating restaurant. Maganda po ini, mga kabigwas, na floating restaurant. Usa din ini na disenyo para po sa aton mga bisita na ma-accommodate sinda. Dili na kinahanglan na maghanap pa sin makakaunan kita. Yana po, naiba po ini, ha?
Mga presko po sani ang mga ginaluto sa ninda floating restaurant. Adi po ang talabahan kag tahungan, ha. Oh, didi, ginakuha lang didi, ha. Fresh na fresh po ang mga pagalutoon o iluluto didi po sa floating restaurant. Adi po, nakita po niyo, mga kabigwas, ada po natong parola. Kag ada, oh, nakita nyo na puro na po solar ini didi. Okay? So, dili po kita magaproblema sa seguridad. Safe na safe po ang mga bisita naton na magakadi po, ha, sa nin na Bagat Dagat Festival 2024. Igwa po kita sin mga sikat na mga artista na maga-entertain po sa aton didi. Sige, so? Okay, oh. So, napaganda po. Yan, ha? So, basta, mga kabigwas, kakaiba po talaga, ha? Kakaiba po talaga ang mangyayari, ang kaganapan sa maabot po na Bagat Dagat Festival 2024. So, ang pinakamaganda gad po sani, ha? Ang pinaka-highlights gayod, ang mangyayari po sa June 22 na International Boxing Bouts, kundi po ang promoter sani mismo ang aton palangga po na gobernador. So, irog po sani ang ginahimo sa aton na gobernador na inisyatibo para po malipay ang mga bisita naton na magaselebrar sa ninda San Juan. So, tuigan na po ini na ginahimo. Kaya masasabi po naton, ha, na kakaiba talaga kung ikukumpara naton, mga kabigwas, sa mga naglabay na Bagat Dagat Festival na kakaiba po talaga ini. So, adi po kita, mga kabigwas, oh. Ada po na atong parola. Okay? Di ba? Irog po sana ang preparasyon na ginahimo sa atong gobernador. Okay? Bagamat madugay na preparasyon, pero sulit man po talaga na maga-enjoy ang aton mga bisita. So, ada po, oh, yay, yay. Yay, yay, yay. Okay, oh. Okay. Yun, ha?
Di ba? Napakaganda po. So, tagaan po naton sin oras, ha? Na pira lang kaadlaw. Dili man na magpili po kamo sin adlaw na gusto niyo, pero ang pinakaimportante po talaga, basta importante po ang 5 ka adlaw siguro na pagtener niyo didi, ha? Walang problema po sa tubig. Malinis po an aton di tubig. Sadto po na mga nagakarigos, may pambanlaw po kita. Dili na kinahanglan kun diin pa kita magbanlaw sa aton San Juan. Okay? Ano? Napakaganda. So, kaya lang, di ba? So, hali po didi, mga kabigwas, sa Masbate Lagoon, sa Barangay Matayom, Cataingan. Para po sa mga update, tumutok lang didi sa Wow Smile Radio kag sa Bigwas Internet TV. Ako po si Chris Bigwas Verano, si Boke.